Napansin mo bang palagi kang may buhok sa suklay, unan, o sahig? Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nakakaranas ng hairfall, at kung hindi ito maagapan, maaari itong humantong sa pagnipis ng buhok, o mas malala, pagkalbo. Pero alam mo ba, may mga natural na halamang gamot na kayang pigilan ito. Ngayon, tatalakayin natin ang apat na pinakamabisang sangkap para sa malakas, makapal, at malusog na buhok. Unang-una sa ating listahan, ang aloe vera. Tinatawag itong hair healer dahil sa taglay nitong enzymes at vitamins na tumutulong sa pagpapatibay ng buhok. Paano gamitin? Kumuha ng fresh aloe vera leaf, hiwain ito at kunin ang gel. E-masahe ang gel sa buhok at anit sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Iwanan ng tatlumpung minuto, saka banlawan gamit ang maligamgam na tubig. Gawin ito dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo para sa best results. Ang vitamin A, C, at E nito ay tumutulong sa pagbibigay ng moisture at shine, kaya hindi lang basta matibay ang buhok mo, may kintab din ito. Ang susunod naman ay ang Deep Nourisher, ang niyog o coconut oil. Ito ay likas na mayaman sa lauric acid, na tumutulong sa pagpapalakas ng hair shaft. Paano gamitin? Kumuha ng virgin coconut oil at painitin ng bahagya. E-massage sa anit at buhok ng lima hanggang sampung minuto. Iwanan ito ng overnight para sa maximum effect. Banlawan sa umaga gamit ang mild shampoo. Gawin ito sa dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo para sa best results. Ang pangatlo sa ating listahan ay ang malunggay. Hindi lang ito pampalakas ng katawan, pampalakas din ito ng buhok. Paano gamitin? Malunggay hair rinse. Pakuluan ang isang dakot ng dahon ng malunggay sa dalawang tasang tubig sa loob ng sampung minuto. Hayaang lumamig at gamitin bilang banlo sa buhok pagkatapos mag-shampoo. Huwag na itong banlawan ng tubig para sa mas matagal na epekto. Malunggay hair mask. Dikdikan o i-blend ang malunggay leaves at haluan ng coconut oil. Ipahid sa anit at buhok, iwanan ng tatlumpung minuto bago banlawan. Gawin ito dalawang beses sa isang linggo para sa mas matibay at makapal na buhok. At syempre, hindi natin makakalimutan ang kalamansi, ang natural cleanser ng ating buhok. Paano gamitin? Pigain ang dalawa hanggang tatlong piraso ng kalamansi at ihalo sa isang kutsara ng coconut oil. Ipahid sa anit at iwanan ng labinlima hanggang dalawampung minuto bago banlawan. Para sa mga may sensitibong anit, ihalo ito sa tubig bago gamitin. Gawin ito isa hanggang dalawang beses sa isang linggo para maiwasan ang hair dryness. Ngayon, alam mo na ang sikreto para sa malakas, makapal, at malusog na buhok. Wala nang hairfall worries. E-share ang video na ito sa iba para mas maraming makinabang sa natural na lunas na ito. Like, comment, at subscribe para sa iba pang mga videos.